Luto tayo ng kaldereta. Pero hindi ako yung cooker, tagahalo lang. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Sabado ngayon mga Kanoypi. At kahapon, nakita nyo naman na bumili kami ng kambing. At pupunta tayo doon sa bahay nila Auntie Lilia. Samahan natin yung pinsan ko doon na magkatay ng kambing mga Kanoypi. Ayan. Dala na natin yung blue torch para ito mga Kanoypi, para pangpulpog <laughs> sa Ilocano. Ayan, susunugin natin kasi yung balahibo ng kambing. Sabi nila ito lang yung kailangan eh. At may gas na doon sa kanila. Ayan. Hindi muna tayo namasada ngayon mga Kanoypi. Tutulong tayo doon sa pagkatay ng kambing. Ayan, dito tayo pupunta ngayon mga Kanoypi. Parada muna natin si Mia dito. Hintay. Pangay pa ilay.
Pagkatangan ta ti kwa. Di nagaran.
Gas.
One.
Uritan ng ted da.
One, mamala ka ano.
Bala nga. Dalawa. Magkano isa?
75 po. 50 nga lang.
Oh, palit nga yung isa. Parang kukunti naman. 75 may isa, antay. 75 may isa.
Ayan mga kanoypi, bumili tayo ng gas. 75 ang isa. So punta na tayo doon sa likod ng Lyceum. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo. Tara sa loob.
Hello, tadi kinan tayo ti Sabado ngay, si Tede Injay.
Dasidor.
Tan.
Kinalunis nga ko ba? Kilunis nga ko.
Ngurong-ngurong mo ni Kalding. <laughs> Ayan na yung kambing mga kanoypi. Yung binili namin kahapon. Ayan. Kakatayin na namin ngayon yan. <laughs> Ayan mga kanoypi. Gisa tayo ng ano, sibuyas, bawang. Tapos lagay natin yung pangkaldereta na karne ng ano, kambing. Madi nga tumatumba.
Okay. Alo ti sako na.
Luto tayo ng kaldereta. Pero hindi ako yung cooker, tagahalo lang.
Okay, video na pa yo.
Una cooker. Ayan.
Tagahalo lang ako eh. <laughs> Ayan, hatid natin sa bayan yung ano, balikbayan mga kanoypi. Ganito eh. Ha? Paano yan? Ay. Ayan mga kanoypi, naibaba ko na sina Auntie Lilia dyan sa ano, sa paradahan. Bibili lang sila ng ano, ng bangus saka hito, paltat. Ihaw daw namin.
Kasto yan, ginalolo. Ay, ambong mo di pang tuno na ima. Yung tanokan. Basig lang ti basig na no kwan. May tuno. Kami nang di babasit. Kumasito na yun.
Ayan mga kanoypi, nandito na tayo. Ito, hito saka bangus. Pag-ihaw mo na naman kami. <laughs> Ayan mga kanoypi, konti na lang yung ano, karne. Lumiit na. Ayan na mga kanoypi, lagyan na ng butter.
Tagahalo lang ako eh. Hindi ko alam magluto ng ganito. Eh, agtintin nagsamon tayo kudil nan. Ay, lasag nan.
Kanya. May ikat dito lang ah.
Tatanggal na yung buto niya, mga kanoypi. May mga pineapple chunks na rin. Yung gulay na lang yung kulang. Patatas, carrots. Ayan oh. May mga gulay na mga kanoypi. Tutunawin na lang namin yung cheese. Pwede na to. Special na no. Karne ng kambing. Ayan mga kanoypi. Sunduin natin sila Auntie Lilia. Doon sa may simbahan daw. Alright. Nag-ihaw na lang yung ano, yung niluluto nila dyan. Yung mga karne ng kambing, naluto na lahat. Ayos na.
Maganda pwede ice up, pagalang
Bueno, te. Nya, Jake Cubes win no ko. Ay blue kay.
Ije nabas. Kamu man mo anak ko sa balay. Di ba tulungan natin ni Joy?
Owen. Ice nga blue kay pa yun, te.
Ha?
Ice.
Uwi ka no, mga kapatid ah.
Blue kay.
Uwi na na. Ano tao di balayan?
Basit pa yung mga.
Nabannog ni Lola.
Okay. Tapos na yung pakain dyan, mga kanoypi. Uwi na tayo.